So, ayan na yung aming routine araw-araw dito. Lagi naman yan papasok si Alter at saka ako rin pag uwi, magbabantay ng tindahan, mag-grocery, magla-live at saka kung ano-ano pa. Busy-busy na lang tayo lagi. At saka ayan na yan guys, si Alter oh. Naniguro liwat tiya pag, pag ano guys, pag color. Ah, di ba? Niniguro niya pag color, pinapabayaan ko lang siya. Pero ako yung nag-drawing ng ano, ng heart. Hinawakan ko lang yung kamay niya. Tapos, pag ko-color siya na lang, hinahayaan ko yan siya. Buti ngayon guys is, na, ano na siya, sa waray pa ay natawo na, natawo na si Alter. Hindi na siya nahihiya, nag-cooperate na siya sa kanyang mga kaklasmate. At meron siyang kaklasmate dyan, ayan, si Arthur. Arthur na makulit. Hindi nagsulat. <laughs> Hindi siya naglabas ng kanyang paper at nag-draw. Pero mamaya yan siya, magpapadrawing yan siya sa akin kasi hindi siya iniintindi ng kanyang yaya dyan. Andun yung yaya sa labas, nakikipagmaritisan. Char. Oo nga, hindi siya inaasikaso, di ba? Naawa naman ako kanina, kaya tinatanong ko siya na ilabas mo na yung paper mo kay para turuan ko siya mag, mag-drawing. At siya na lang din mag-color mamaya. Kasi hindi yan siya papabala, papalabasin ni teacher mamaya pag wala siyang sinulat na ano at wala siyang wala siyang nagawa ba. Mm, si Alter, oh, ayan, malapit na matapos si Alter. At
Mawari pa ko nunod.
so, ayan na guys, ganito na kami routine araw-araw ni Alter, o, oh, di ba? At saka hindi pa siya nakikipag-cooperate talaga. Hindi pa siya masyadong sinasabi ni teacher na taa, uh, ano yun tawag doon? Yung, yung sinasabi ni teacher na um, stand up. Yan, hindi siya na siya stand up. Kay magpayang magiliw. Na dir hiya. Gusto niya mapuro ko hiya. Tapos pag magsabi si teacher na magsayaw, ayaw niya magsayaw. Napuro ko liwat hiya. Pero pag mag-pray, ayan, nagpe-pray yan siya. Ah, di ba? Ganyan lang yung anak ko. May tulos. <laughs> Tuloson. Ayan. Tapos na siya magpa-check ng kanyang pa, ng kanyang papel. Ayan, mag-snacks na. Pero bago mag-snacks guys, is nagpe-pray yan sila. Pero siya, hindi na siya nag-pray kay nagutom na daw siya. Alter daw is hungry na. Oh, tapos, ayun. Hapon na. Matapos na mag-live, ay mag-grocery na naman ulit ako kasi wala na kaming birds tree, yung mga ganyan, mga ibap, pati lion tiger, yung katol, wala na. Ubos na dito sa aming tindahan, pati tabliya, ubos na. At saka yan, konti lang yan guys, pandagdag lang yan sa aming tindahan. At saka bumili na rin ako ng harina kasi naubos na yung aming harina. Wala kaming gagamitin mamaya pag nagawa ng lumpia wrapper. Kaya bumili na ako ng Tatlong sakong harina. Ayan, gabi na kami guys kasi pagpunta namin kanina sa Paranas is alas singko na ata yun. Kaya ayan, madilim na siya. Mm. Yan, tatlong sako lang yan. Kaya, at saka hindi sumama si Alter guys kasi nga ay natulog yun. Hapon na yan sila natulog ni Papa niya. Mga alas dos y media ata yun sila. Tulog ni Papa niya kasi kanina ko pa yun sinasabihan si Alter na ano, yung matulog na sila. Hindi na natulog yung Papa niya, nag-inom tuloy. At saka ayan yung wrapper sa Buray, oh, marami pang natira. fifty pesos lang yung nabenta. Kinukuha niya namin lagi, dinadaanan pag uwi na namin. Yan, dinala ko na lang pag uwi. At saka, ibibenta natin yan doon hapon sa amin. Mabilis lang naman yan maubos doon sa amin. four hundred fifty pa yung natira. At saka minsan iniinit lang yan. Para pag kinabukasan is mainit pa. Ayan, madilim na talaga kami nakauwi. At pagdating na pagdating natin sa bahay, syempre, yung ating mga pinambili-bili is i-unboxing agad natin para gupit-gupitin.
So, ayan na guys yung ating pinambili-bili. Ito sa grocery namin binili yung isang box. Pero ito, doon sa grocery is mahal yung Birch Tree. one five forty daw. Pero doon kami sa kabilang grocery, ito yung nabili namin. Yan, mura lang.
Sibuyas ka, Barbie?
Waray.
Sibuyas.
Waray sibuyas. Mm-mm. So, ayan, balik tayo dito guys. Ayan. Doon sa kabilang grocery to guys, yung Milo is, ano to, um, one hundred five yung isang ganito. Pero may nakalagay ninety-nine lang. Siyempre, ano nila, baginan siya yung limang piso. Ilang piraso ba tong Milo na ito? Sampo lang ba? two, four, six, eight, ten, twelve. O yan, twelve siya. O, malaki na yung ginansya natin. Kasi dose piraso siya, one hundred five. Sa one hundred five kung sampu, eh, tag eleven, dose, dose pesos yung isa. Benta ko ng Milo. Tapos itong top ay one hundred. Yun, one hundred fifteen. Tapos sampung piraso. two, four, six, eight, ten. Ayan. May nag, may naghanap kasi dito sa akin ng ganito. Ito, puhunan. one hundred fifteen divided by ten. eleven fifty. Pwede natin ibenta na thirteen pesos. Tapos ito guys, isang box ng Birch Tree, one four eighty daw yung isang box ng Birch Tree. Wala tong resibo kasi doon lang naman yan sa kabilang grocery. Wala pa silang mga resibo-resibo. Pero ito may resibo to. Tingnan natin yung resibo. Saan na ba?
So, ito na yung resibo guys. Ayan yung ating binayaran. one three zero one. So, ayan na guys. Tapos, yung points niya is one point lang po sa one three. Mahigit one thousand pala is one point lang. Tapos, ayan na yung aking points. So, six hundred seventy-nine pa lang yung ating points. Tapos, ito yung ating mga pinambili. Queen All-Purpose Flour, Lion Katol, Nescafe, Tablia, wow, ulam. So, tingnan na lang natin dito guys. Ayan. Ayan, bumili na naman ako ng Lion Tiger kasi mabenta to dito sa amin. Ayan. So, ayan yung resibo. Lion Katol, isang po. two, four, six, eight, sampu. Tapos yung tissue, ito forty-five. Pwede natin ibenta na fifty-five. Dalawa yung kinuha ko guys. Ayan. Dalawa. Pwede panggamit na lang din yan. Tapos itong cornstarch kasi mayroong nag mahablangka dito. Ito yung hinahanap na cornstarch, yung nasa box daw. Kaya ayan, magkano ba yung puhunan nito na? Ay forty, pwede fifty. fifty pesos yung benta natin na ganito. forty yung ating puhunan. Matagal naman yun ma. Ano? Tapos yung tabliya. Ayan yung tabliya. Limang piso yung tabliya. Isa. Benta ko nito pero forty, forty-two pesos. Oh, forty-two ba yung tabliya? forty. forty yung isang ganito. Ano naman to? Ah, dose peraso. Tapos yung Nescafe original kasi naubos na kanina umaga. May naghanap, may nagkakape dito, pakape daw. Ay, sabi ko, sir, ano yung kape mo? Original daw Nescafe. Ay, ubos na yung aming Nescafe original. Kaya naalala ko kanina nandun kami sa Paranas. Ayan, bumili na ako sa grocery ng dalawa. Ayan, dalawa yung aking binili. Tapos ito, ayan, Bioderm na pink. May naghanap sa amin kasi may nagla-lodge. Yung Bioderm na pink yung hinahanap. Bumili na ako ng dalawa. Dalawa. twenty-five isa yung binta ko nito. Tapos yung ating Jersey Ibap. Kasi ubos na yung aking ibap. Ayan. Tatlong piraso lang na ibap. Ito yung isa. Ayan yung isa.
Tapos itong Alaska two in one cream din sa cream din sada. Sabi ni Mami Glo, masarap daw to panghalo sa maha. Maha Blanca. Kaya ayan, pag nabili yung aking mga customer dito, lalo na bukas kasi Sabado. Ayan, may bibili yan bukas, may magagawa yan ang maha dito sa amin. Ayan, may partner na siya, pang maha, o, di ba? Si Mami Glo yung nagsabi nito na masarap daw, malinamnam daw yung Alaska two in one cream din sada. Dalawa lang yung binili ko, guys. <laughs> Ayan, dalawa lang siya. Ayan, dalawa, ayun. Magkano ba nito? Puhunan. Tingnan natin kung magkano yung ating puhunan ng Alaska. fifty-four. Pwede natin ibenta sixty. sixty isa kasi sixty din yung kay Mami Glo. Benta niya. Ito naman, ang puhunan nito dito sa amin is forty-two. Binibenta ko naman is forty-eight. Dalawa lang din yung aking binili. Ayan, dalawa lang din. Sunod naman yung iba, hindi naman yan masyado mabenta. Pero ngayong Pasko guys, mabenta yan. Paubos nga ako ng Pasko nito ng isang box eh. Pero pag mag, mag, makita ko na lang yung panel doon sa Paranas, baka bibili ako ng isang ano, isang box niyang condense tsaka iba pa. Hala, lima lang yung mauulam ko. Ah, lima lang pala. <coughs> Excuse me po. <clears throat> Ayan, lima lang yung mauulam, twenty-two. Pero binta ko ng mauulam is twenty-eight pesos. So, ayun lang guys. Tapos yung harina kanina, tatlong sako ng harina. Ano yung harina ng binayaran namin is three thousand, three thousand sixty. Yung aking binayaran na sa harina lang yun ah, three thousand sixty yun. So, ayan lang yung ating mga pinangbili-bili. Ayan. Ayan na lahat sila. Ayan. Kaya ligpitin na natin. Di ba kahapon is naggulo-gulo din yung ating tindahan. Linigpit ko agad yun kasi walang space dito sa aming tindahan. Kaya yan, ligpitin agad natin ang kalat dito sa tindahan. Huwag na natin patagalin. O, diba? <laughs> Ang dami ko namang pinambili-bili ngayon kasi kahapon may merong delivery. Kaso lang, naubusan talaga ako ng birch tree ngayon. Maraming nabili nito sa ber, ng yung birch tree dito sa aking tindahan. Kaya bumili na ako ng isang box. Ayan. Tapos gugupit-gupitin ko pa yan. Lalagyan ko pa ng mga tag price. O, diba? So, yun lang muna guys. Bye for now. Oras na ngayon is six P M Ayan. six P M na po ng hapon. Ayan, kadadating lang namin kaya nag-unboxing na ako kasi may maghahanap na naman yung birch tree at magupit-gupit na ako. So, bye-bye. Bye-bye na po. Bye. See you tomorrow. Bye.